Bukas magluto tayong ano. Paupuin mo siya. Ito ka, tay. Kumusta ang biyahe?
Okay lang po.
Okay lang.
Nahilo po.
Nahilo ka? Ha? Ikaw naman, okay ka lang?
Opo.
Ha? Hindi ka nainip?
Hihilo po ako.
Hindi. Ah, nahihilo ka. Nagdala kayo ng mga sweater nyo. Ha?
Wala po ako, siya lang po.
Siya lang may sweater. O, sige, okay lang. Ang dami naman doon. Si ano? Aba, behave na behave yung isa ah. Apir muna tayo.
Pero,
Ay, very good. Oh. Behave ka lang dito ah. Tingin ka sa akin.
tingin ka kay sir.
Tingin. Ano pangalan mo? Ha? Bakit ang dungis ng damit?
Junior po. Junior po.
Ah, junior yan.
Junior ko po.
Ano pangalan niya? Benny rin.
Benito, sir.
Ha?
Benito.
Benito.
Junior ko, sir.
Ah, okay. O, siyempre. Pagka junior, parehas kayo pangalan.
Sir.
No?
Nakon, sir? Nailo.
Ha?
Nailo.
Ah, nahihilo siya sa biyahe. Hindi sanay.
Tingin ka kay sir.
Ha?
Tingin ka kay sir.
Anong gusto mong ulam? Ha?
Na gusto mo daw ulam?
Anong gusto mong ulam?
Sabi mo na.
Gusto mo ba makita yung mama mo? Ha? Gusto mo makita yung mama mo?
Opo, sir, kama.
Bakit?
Magsalita ka.
Tango siya agad mga kababayan.
Opo, sir.
Lahat ng itinanong ko, ilag. Pero nung sinabi kong gusto niya makita yung mama, tango agad. Namiss mo na ba yung mama mo?
Apo.
Ay, very good.
Yan.
So, nakita mo, ay gusto mo makita yung mama mo?
Salita ka.
Bakit?
Ha? Anong gagawin mo pag nakita mo si mama? Ha? Anong gagawin mo pag nakita mo yung mama mo? Yayakapin mo? Hindi nga. Sure ka?
Tingin ka, tingin ka kasi.
Oo. Oh. Sige, tatawagin ko na yung mama mo.
Tingin ka kasi.
Ha? Namiss nyo na ba si mama? Eh, si ate naman.
Tingin mo kasi.
Ate, namiss mo ba yung mama mo?
Opo.
Wow. Kumusta naman pag-aaral nyo?
Okay lang po.
Very good. Basta tuloy-tuloy ang pag-aaral, no?
Opo.
O, ayan. Tawagin natin si, ano, Ate Lisa, mga kababayan.
Masaya si Ate Lisa?
Oo, sir.
Wow, gaano kasaya?
Ganito, sir.
Paano?
Ganito, sir.
Paano kasaya? Si baby, masaya?
Ganito, sir.
Apir na si Ren. Masaya pala eh, yun. Yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Para sa mabilisan paggaling at mas mapadali ang pag-recover ni Ate Lisa. Ito yung ginagawa ng Team Daddy Frankie. Pinasundo ko sila Friday afternoon, no? <clears throat> Para mabanding din silang mag-iina. At yun, magiging masaya.
Kailan naman uuwi yun, sir?
Ha?
Matagal naman.
Alin?
Kailan naman uuwi? Hindi umuwi?
Kailan ka uuwi?
Yung mga asawa ko, sir?
Yung asawa mo?
Hindi.
Eh, sa Monday. Kasi may pasok yung mga anak mo eh.
Sa Lunes, sir.
Oo.
Ano ngayon, sir?
Friday.
Oo, sir.
Ayun mga kababayan, no? <clears throat> Sa mga kababayan natin na nagsasabi na dapat daw si Ate Lisa na lang ang dalhin ko doon. Mga kababayan, pag si Ate Lisa po ang dinala ko doon, hindi natin sigurado na si Ate Lisa is maaalagaan niya yung mga anak niya sa panahon nito. Dahil kalagitnaan pa lang ang gamutan niya. At hindi rin natin sigurado kung makakapagtuloy-tuloy ng pag-inom si Ate Lisa pag ibabalik ko na siya doon or siya ang dadalhin namin doon. Hindi rin po kasi pwede mga kababayan na dadalhin ko si Ate Lisa doon tapos pati kami <clears throat> ay nandoon para magbantay lang. So maraming binabantayan or maraming alaga ang Team Daddy Frankie. Kaya ito yung paraan na ginagawa namin na kaya natin pasundo yung mga anak, pati asawa, dito na lang sila. Pero yung sinasabi ng iba na bakit Kung si Ate Lisa ang dalhin doon, hindi pa po pwede talaga. Pinag-aaralan din namin ang sitwasyon. Huwag po kayo mag-alala mga kababayan. Lahat po ng ginagawa ni Daddy Frankie, kasama rin ng aking team, bago kami mag-move, pinag-iisipan at pinag-aaralan namin kung ano ang pinaka the best para sa kanila. Hindi rin po pwedeng si Tatay Benny, kung dinala ko si Ate Lisa doon, para siya ang magbantay. Kasi Tatay Benny, mayroon po siyang alagang baka. Nagtatrabaho po siya sa bukid.
Baka.
Araw-araw wala. Kasi kung hindi rin magtrabaho si Tatay Benny, eh wala rin silang kakainin.
Baka. Baka.
Mapapabayaan yung mga trabaho niya. Diba mga kababayan? At sana po ay <clears throat> maintindihan at maunawaan nyo rin. No? Kaya mga kababayan, samahan nyo po kami na suportahan ang pamilyang ito para tuloy-tuloy ang paggaling ni Ate Lisa. Lalong-lalo na po, kasagsagan po ng pag-iinom ni Ate Lisa ng kanyang gamot. Okay ka na, Tay?
Okay, sir.
Okay. Oh, yung mga ate, okay lang kayo?
Opo.
Oh. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Sa gabing ito at sa araw na ito mga kababayan, tuloy-tuloy ang pag-ulan. Kaya nga po ang ginawa ni Daddy Frankie ay pinasundo ko yung asawa at anak ni Ate Lisa dahil nag-iisip ako or nag-aalala ako, kumusta rin kaya ang kalagayan ng mga anak. Kaya sa araw na ito, andito ngayon si Tatay Benny at ang kanyang mga anak para makapagbanding din sila. At makita rin natin kung ano na ang sitwasyon ng mga anak. Mga kababayan, samahan niyo po kami at sa gabing ito, pakakainin muna natin sila para mag-dinner, no? Tay, pasok muna kayo sa loob para kumain na, ha?
Opo, sir.
O, sige.
Sinilas mo saan? Ay, nandun naman eh.
O, sige, sige, pasok.
O, huwag kang tumayo, malaglag ka. O, gusto mong gulay?
Ano lang, ganito lang.
O, sige, sige. Ay na, bigyan kita.
Pagkuha pa na naman.
O, sige, sige. O, ikaw din, maggulay ka ha. O, sige, kuha ka na, kay malaki ka na. Gulay mo, para matalino. Pampatalino yung gulay. Sabaw.
Yan.
Bukas magluto tayong ano, nilagang pata, no?
Yung kain ko na.
Kanin pa?
Kain.
Oo, sir.
Oh, mahina mag-alaga si Tatay Benny. Okay.
Oo, sir.
Sige, kain kayo marami para malakas.
Ikaw.
Kain kayo, madam.
Ayun lang po.
Ate Lisa, kanin pa?
O, sige, sir.
Okay ka na. O, sige, ubusin mo.
Ang laki po.
Tama na siguro.
Sarap, no? Sinsya na kayo, mga kababayan. Team Daddy Frankie, hindi talaga kami mahilig sa ano, sa baboy. More on gulay kami parate. Oh, tinitignan ako ni Junior ah. Malakas kumain din si Junior eh. Araw-araw lang mapakain ng maayos itong mga to, tataba to eh.
Binigyan si Junior eh.
Oh, yan, yan.
Na?
Sige.
Itlog pa? O sige, kain ka na muna.
Oh, yan, dami na, dami na.
Tignan. Huwag ka matakot.
Sige, kain na, kain na.
Oo.
Yan, sarap. Lub.
Galing ah. Very good.
Okay.
Ilang taon na to tay? Dalawa?
Mag-anim na, sir.
Ay, mag-aanim na.
Kinder, sir.
Ha?
Kinder. Nag-aral na, sir.
Oo.
Kinder.
O, sige. Oy, very good. Malakas kumain ah.
Hindi nakadidi sa katawan niya, sir. Yung mga bear brand na nakapakang dinididian, no?
Kaya maliit eh. Hindi lumaki.
Mga bear brand.
Ikaw, baby, kanin pa? Okay na. Oh, very good. Ubusin mo ha.
Kaya na, kaya na, kaya na.
Bawal magtira sa plato. Sayang. No.
Bawal dito.
Oo.
Ubusin niyo yun.
Kailangan inuubos para tumaba.
Mga kababayan, no? So sa nakikita ko talagang lalo na't makulit ng mga anak niya, lalong-lalo na itong bunso, hindi pa niya talaga kayang alagaan yung mga yan. Kahit sabihin natin gustong-gusto na ni Ate Lisa umuwi sa kanila,
Ubusin mo yan, ha? Ubusin mo yan.
hindi pa panahon po. Kaya yon, tiis-tiis muna tayo. Ano, Ate Lisa?
Oo, sir.
Tiis-tiis muna. Basta pasyal-pasyal lang yung mga anak mo dito pag walang pasok, no?
Oo, sir. Oo, sir.
Happy ka ba? Nakasabay mo sa pagkain yung mga anak mo?
Oo, sir.
Very good.
Ito, kutsara ka na.
Malaki na yung bunso, ano?
Oo, sir.
Lapitan mo, tabihan mo siya. Tabi ka, dikit ka. Yan. Tanggalin ko lang.